Hello guys, magdidemo tayo ng water pump. Paano magkabit. Ito guys, yan. Yan, ilagay natin yan, coupling. Yan, dalawa. Pero may nakabit ko na guys, yan. Yan, ano yan guys, valve spring. Para hindi babalik yung tubig. Para pag on ulit, may pundo ng tubig yung ano, water pump. Kasi kapag walang pundo ng tubig yan, ay hindi hihigop yan. Kakatihin mo na naman ng ano, tubig. Yan, pag nakahigop yan, hindi na babalik yung tubig doon sa ano, uh, sa may lagayan ng tubig doon, sa may drum, tapos palabas, ganyan. Yan, coupling guys, yan. Yan guys, la, ay, ano na natin, ikabit na natin, lagyan natin ng teflon.
Ay, teka.
Yan guys.
Tignan mo muna kung ano yung ginagawa mo.
Tapos kabila, lagyan ng teflon kabila. Yan lang magkabit guys, yan.
Yan lang.
Lagyan mo tip teflon yan guys kasi uh, pagsisingaw yan, mahirap humigop. Tapos may leak, uh, pangit.
Ano ba yan?
Yan guys, yan ang kinabit ko guys. Pero may nakabit ko na guys. Pinakita ko lang yung coupling na yan, yan. Yan ang i yan ang ikabit dyan sa water pump. Yan ganyan guys, ano yan yan. Automatic nag-o-off din yan. Yan, ikabit natin. Yan ang palabas ng tubig guys. Yan ang palabas ng tubig. Kailangan walang leak guys. Tapos doon naman sa kabila, yun ang papahigop. Yan. Ganyan ang nilagay ko guys. Coupling, may, may thread yan guys. May thread. Yan, salpak mo yan dyan. Ganyan lang pagkabit, simple lang guys. Pwede mo ikabit sa malapit sa gripo, kung mahina ang tubig mo sa ano, galing sa nawasa, pwede mo ihigop yan. Pwede mo gamitin yan para mabilis yung, malakas yung tubig mo. Yan. Yan. Yan ang pahigop yan guys, doon. Pahigop yan doon sa valve spring. Yan, valve spring na yan. Yan. Yan ang titigil ng ano, hindi babalik yung tubig.
Yan, ihigop yan dyan. Tapos may ano doon, may o-ring dyan guys. Pag nahigop, bubukas. Pag wala nang mahigop, sasarado. Kasi may ano yan, may, pa, may pundong tubig yan. Pag walang pundong tubig yan, kakatihin mo naman, lagyan mo na naman tubig yan. Yan, lagyan mo ng valve spring dyan mo lagyan. Lagyan mo ng valve spring. Pag higop yan, may, may tubig na dyan sa hose. Yan. Yan, pag kinak-, kakatihin mo lang yan. Kasi hindi pa nakahigop eh. Yan, lagyan mo ng tubig yan. Tapos, ilagay mo yung, ah, yung valve, valve spring, valve spring na ano. Yan, valve spring na may lagyan ng sala. Pag higop yan guys, automatic bubukas yung sa ano, sa ilalim yan. Tapos pag wala na may, pag, uh, patay yung motor, naiwan yung tubig dyan sa hose, automatic na yan. Hindi ka na mag, uh, ano, lagyan tubig yan. I-on natin guys, oh. Oh, yun oh, guys, oh. Lakas ng ano, tubig. Ah, yun nga ano eh, maliit lang yan guys, nine hundred plus lang yan yung water pump yan. Ito, ah, ano din to, automatic din to, naglalak to ito. Okay. Yung naglalagay ng araw. Yan, tingnan mo guys, oh. Okay na guys. Oh. Ayos na guys. Oh, lakas ng tubig guys, oh. Oh. Okay, so okay na. Yan, simple lang pagkabit yan guys, oh. Pwede mo na idiretso doon sa ano, yung sa gripon mong ano. Pero yan guys, gagawin ko ng ano, hulog-hulog yan guys. Doon sa may karwas ako kasi yung kailangan ng tubig, walang bantay. Gagawin ko nilang hulog-hulog, lagyan ko ng timer para wala nang bantay. Hulog, isang balde, five pesos. Oh, yan, patayin natin guys. Tapos yun, balik ko. Automatic na guys. Hmm. Thank you guys.